Mag-open na ng present si Charlie and Chino at tingnan natin yung kanilang reaction. Kagabi pa lang, ibinalot ko na nga itong mga gifts. Tamang-tama kasi at busy-busy ang twins panonood dun sa taas. Yung iba dito is galing sa kanilang lola, habang yung iba naman is galing sa akin or sa kanilang daddy. Sinimulan ko na nga to kasi aabutin ako dito ng ilang oras. Bukod sa madami kasi is malalaki din yung mga regalo. At hindi din naman ako expert sa pagbabalot. Binalot ko na din yung mga gift nila para sa kanilang lola. Nilagyan ko na din ng mga pangalan para hindi magkalituhan. Parang 2 oras din ako nagbabalot at finally, ito na nga yung mga regalo. 'Diba? Punong-puno na ang ilalim ng Christmas tree. Bumaba nga din pala ang twins para makita nila yung mga gifts. At excited na daw silang i-open to tomorrow. Naka-ready na nga din pala yung kanilang Christmas stockings. And meron din dyan mga laman na surprises galing kay Santa. Kinabukasan, pagkagising ko, binigyan naman ako ng aking husband ng flowers. And nilagay ko na nga dito sa vase para hindi naman masayang at malanta. Ginupit ko lang din yung stem para magsakto dito kasi medyo maliit lang siya. Na-enjoy ko talaga yung pag-arrange ng mga flowers. Kahit kung ano-ano lang naman yung mga ginagawa ko dito. And diba ang ganda ng color, Christmas na Christmas. Inantay lang namin magising ang twins tapos nag-shower na din sila. After nilang magbihis, bumaba na sila para mag-open ng mga regalo. At nauna na nilang iabot yung mga gift para sa kanilang lola. At dito, nag-start na naman sila na mag-open ng kanilang mga gift. So yung iba dito is nakapangalan kay Charlie. Then yung iba is kay Chino. Meron din naman mga regalo na share silang dalawa. Pero karamihan dito is mga dinosaurs pa din. Or kaya naman is animals or Minecraft. Alam nyo naman yan ang mga hilig ng twins. Tingnan mo nga ang ngiti ni Charlie nung nakita na Minecraft Lego ito. Habang si Chino busy-busy pag-unbox kasama ang kanyang daddy. Pero pasilip-silip din siya kung ano ba yung mga nakukuha ni Charlie. Anyway, ang galing naman kasi nag-share talaga sila sa mga toys. So akala namin magkakanya-kanya talaga sila. Pero tingnan mo, sharing is caring talaga silang dalawa.
Chocolate melon.
What's that?
It's inside.
Wow!
Chocolate melon.
At parang sa lahat ng presents, ito sila pinaka natuwa. Kung naalala nyo, ito yung Christmas wish ng twins. Kaya pagkakita, ayan, inopen na kaagad at kinain. Parang na-deadma na tuloy yung ibang mga regalo. Kaya dito, habang kumakain sila, nag-help na ako na mag-open ng mga gifts. Madami-dami pa kasi yung kailangan nilang buksan. At patigil-tigil nga silang dalawa kasi inuuna nila yung mga Chocomallows. Sabi ko din, i-open na muna nila lahat para makapaglinis na din kami. Dahil ang daming wrappers nito. Pero ayaw talaga magpapigil ng twins. Tingnan mo naman at sarap na sarap talaga sa Chocomallows. Dapat pala puro Chocomallows na lang ang aking binalot. Halos patapos na kami dito tapos yung mga regalong nakikita nyo sa likod is para naman sa kanilang pinsan. And syempre, hindi namin i-open yun.
Parang nabuksan na naman nila lahat dito, tapos nilaro na nga nila yung mga toys. And itong nakuha nilang smashers, i-open natin sa mga susunod na araw. Si Charlie nga pala, lagi niyang pinaglalaban yung mga animals. Diba mukhang happy naman ang twins sa mga nakuha nila this year. Sana happy din yung mga bata na nabigyan ng regalo ni Charlie and Chino. Ilang kids din kasi yung napadala nila ng toys. And for sure, nagbubukas na din sila ng gift this Christmas. Chinek na nga din pala nila yung laman ng kanilang Christmas stockings. And meron din dong mga toys tsaka bath bombs. Diba mukhang napagod din naman ang twins sa pag-open ng mga presents. Super happy na naman ang dalawang batang to.